Welcome sa aking munting bahay kubo dito sa Pransya na kung saan napupuno ng mga gulay Pinas o gulay Asia. Ito yung una na nakuha natin na ampalaya. And then, ito naman si ampalaya na klase niya parang puti. Ito din, parang mistisa. Oh, pero sa labas, meron talagang maraming, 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 maraming ampalaya. So, aside niyan, meron ding ibang klase dito, di ba? Magandang araw sa lahat. Today ay mag-harvest tayo ng mga iilan sa mga gulay na nandito sa loob ng aking bahay kubo dito sa Pransya. Unang-una nakikita ninyo si ampalaya. Ito yung cute na klase ng ampalaya. And then mamaya, meron namang parang giant style na <laughs> ampalaya. So dito sa aking bahay kubo ay hindi lang isa, dalawa, tatlo na mga tanim, kundi parang kumpleto na din. May saluyot, patola, meron ding sayote sa loob, pero medyo hindi pa siya malaki kasi bagong tanim ko pa lang. And then may pipino, may talong, may okra, alugbati, kangkong, marami pang iba talaga, lalong-lalo na malunggay. Marami talaga at ang saya-saya ko na nakarecover sila nung sa panahon na super init talaga dito. Dito ako nag-start na magpunla ng mangga <laughs> kahit hindi siya namumunga, basta ang importante na makapagpatubo ako ng mangga, may avocado, may marami pa talagang iba, may pechay, may kangkong. So ang saya-saya na hindi lang makalibre sa pagkain, kundi ano din siya, therapy sa homesick. Umabot talaga kami forty-five degrees Celsius, as in ang grabe talagang init. And then, pag polycarbonate yung roof natin, pag mainit, mainit talaga siya. And then, pag malamig, malamig naman. So, forty-five degrees, naka-open lahat yung window dito sa aking bahay kubo. Pero ang init, ang init talaga. And then, halos ng mga, mga, ayan, sa makikita ninyo, halos ng mga dahon dito ay nagye-yellow. Buti na lang, after one week, ay parang naka-recover sila. So, ayan, yung mga nagye-yellow ay unti-unti nang nag-green. And then, bumabalik na naman yung mga bulaklak ng ampalaya. And then, may mga bunga na din. So, ito yung bunga, <laughs> di ba? Laki talaga. Malaki na yung aking mukha, pero malaki pa rin si ampalaya, di ba? <laughs> So, ayan. Marami siya dito nakatago. So, ayan. So, mag-harvest tayo today. And then, sa makikita ninyo, meron din tayong patola.
Pag mga Pinas or Asian na gulay ay binibigyan ko talaga ng magandang area at di lang basta-basta na itatanim kahit saan, kundi may bahay-bahay talaga at gustong-gusto ko talaga na napakaganda pagmasdan, parang nasa Pinas lang, di ba?
Ang pag-gardening talaga sa akin ay isang therapy at nakaka-happy at nakakatuwa. So pampawala talaga siya ng stress. Kaya today dito sa aking munting bahay kubo ay ang saya-saya ko na naka-recover. Ito yung mga pa-yellow na na dahon niya kasi umabot kami ng forty-five degrees ang init, kaya nagye-yellow talaga at parang nasunog yung mga dahon. But then today ay unti-unti na silang naka-recover and then may mga bunga na din. Kaya it's time na mag-harvest tayo ng mga ampalaya, pipino at marami pang iba.
Nangunguna talaga sa mga tanim or gulay Pilipinas ang ampalaya dito sa aking garden sa France. Kaya kahit noong twenty fifteen na nag-start ako magtanim ng ampalaya ay talagang hindi lang kahit saan ko tinatanim ang ampalaya kundi binibigyan ko talaga ng magandang area, pati yung ibang mga tanim Pilipinas kagaya ng bell pepper na galing Pinas, tapos yung mga chili at marami-marami pa talagang iba. Pero itong ampalaya ay talagang super napaka-special sa akin, kaya pinagawaan ko talaga ng munting bahay kubo para kitang-kita talaga ang kagandahan nito. Of course, may mga ampalaya naman na tinatanim ko sa labas. Maraming marami din. Pero nagpa-sure talaga ako na magpagawa ng munting bahay kubo para sa mga tanim Pinas, lalong-lalo na itong ampalaya, para sure na sure mabubuhay kung sakaling palaging malamig or maulan yung summertime dito kasi hindi talaga maganda ang tubo, lalong-lalo na yung mga ampalaya at mga gulay Pinas. Alam nyo na, sanay sila sa warm na temperatura. So ito yung mga na-harvest ko last summer na pang ilang beses na rin ako naka-harvest dito, at ang nakakatuwa kasi hindi lang isa na klase ng ampalaya ang ina-harvest ko dito sa aking garden, kundi marami talaga. May puti, may, may iba't ibang klase na may pataas, may malaki or maliit or parang heart shape din na mga ampalaya dito sa aking garden. Nakakatuwa talaga. At maliit lang yan tingnan pero ang bigat na talaga kasi healthy na healthy ang aking mga ampalaya dito sa France. Kaya masasabi ko all the time na proud Pinay gardener. Proud ako hindi lang sa aking sarili sa pagtatanim ng mga gulay Pinas or Asian vegetables, kundi proud na proud ako na sinishare yung mga gulay Pinas sa mga kapitbahay at mga kababayan kasi ang sarap talaga ng pakiramdam na makapagbigay or makipag-share ka sa iyong mga tanim sa iba. Can't wait na talaga na magpunla this coming springtime at makapagtanim ng maraming gulay Pinas. If you like this video, please don't forget to like, share at subscribe sa aming channel. Thank you and God bless us all.